Magandang araw po mga kasober. Magpapalit po tayo ng oil seal nitong makina na to. Wasak na wasak na po yung oil seal eh. Niremedyohan lang daw po nung asawa. Sinaksakan ng stepin. Ganito lang po yung pagbabaklas po nung gulong na to. Andito po yung oil seal sa loob. Pag sira na po yung oil seal, pinagmumula na po ng pagtagas po ng langis yon. Yun po, may tornilyo po riyan, tsaka po doon sa dalawang gilid. Sa may pinakahukay niya, may dalawang tornilyo pa. Yung pong pinipihit ko na yan, dalawa po yun. Sikwatin na po natin yung oil seal na papalitan natin. Po, maginhawa lang pong tanggalin kasi po eh, wasak na wasak na. Ito po yung sinaksak ng mga stepin po ng asawa niya. Dalawa raw po yan. Pagka po magpapalit po tayo, kailangan po linisin po natin mabuti yung lalagyan ng bagong oil seal. Para po maganda po yung pasok ng
Ano ba yan?
oil seal nang walang singaw yung langis. Yung mga lupa-lupa, yung mga mugmug po, kailangan po malinis. May isang stepping pa po tinatanggal. Ayun po. Linisin na po natin mabuti para sigurado po tayong hindi sasablay yung ikakabit natin. Punasan lang po natin at ikakabit na po natin yung, yung bagong oil seal.
Yan po, ikakabit na po natin. Kailangan po nakalapat. Kailangan hindi siya mapapasok po ng tagilid. Kailangan po pantay. Para hindi tumagas yung langis nang hindi sumingaw yung... At tulakan lang po natin ng tulakan. Hanggang sa sumagad sa, uh, sa sagkuan niya.
Ang hirap sa inyo kung ano-ano iniisip ninyo. Ang dudumi ng utak ninyo.
Siguraduhin po natin hindi matulis yung ipantutulak natin. Baka mabutas yung oil seal. Linisin na rin po natin yung paligid. Sa tagal na hindi nabubuksan, puro nagdikit na langis. Pinupunasan po natin yung ano, yung pinakagulong. Yan po, yung po isang tornilyo po na yan, kailangan po yung tornilyo sa gilid ng gulong na yan, meron pong hukay dito, pinaka-slat po. Itatapat po natin yung isa ron. Tsaka natin hihigpitan para hindi po siya umikot. Kailangan po nakatutok yung tornilyo doon sa slat. Yan po yung isang tornilyo dito sa labas. Tagpitin na natin to. Yun po yung gilid, yung tornilyo doon sa gilid. Pinakasuporta lang po yun. Ganun lang po yung pagkakabit po nung oil seal. Yung kumakatas na po riyan ng langis.
Pinunasan ko po yung ano hanggang umaandar yung makina. Para po ma-double check po natin na maayos to, kailangan po lagyan natin ng papel. Tingnan natin kung may pumipisik pa. Pero kung wala naman na po, palagay ko po okay na po siya. Hindi naman laging nasisira yung oil seal na yan. Taon din po ang inaabot niya kung ilang taon. Okay na po yung ano, wala na pong tagas. Hanggang dito na lang po yung vlog ko. Maraming salamat po sa nanonood.